Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Dahil sa ngalan mo poon, iligtas mo kami ngayon. Maraming mga katauhan ang ating makikita sa banal na kasulatan. Nagkamali, naligaw, nabuhay sa dilim ng kasalanan. Kanilang nakaraan ay lumayo sa makalangit na kalooban. Ang bunga ay pagdurusa, walang sukat na pait at kalungkutan. Sa ganitong karanasan, sila ay nanawagan, at ang Diyos na puno ng awa, sila ay kinahabagan. Pinatawad, binigyan ng bagong simula, ibinangon sa nakaraang puno ng luha. Ibinalik sa yakap ng may kapal, muling pinatikim ng tamis ng pagmamahal. Sa Ebanghelyo ay atin ding matutunghayan, mga bulag, mga ketongin, mga maniningil ng buwis, mga babaeng marumi ang pinagdaanan. Lahat sila ay lumapit kay Jesus at sila ay hindi hinusgahan. Ang tanging hatol na kanilang tinanggap ay pagpapatawad at pag-ibig na walang sukatan. Sa bangin ng likong buhay sila ay tinubos ng Kristong sa kanila ay nag-uumapaw ang pag-ibig na lubos. Gayon din ang salmong atin ngayong pinagninilayan. Isang taong nagkasala na sa Diyos ay nanawagan. Mahabag ka sana, kami ay tulungan, Panginoong Diyos na tagapagligtas. Dahil sa ngalan mo, kaming nagkasalay patawaring ganap, at ang pagpupuri sa iyo ng madlay hindi maglilikat. Huwag mong parusahan kaming mga anak sa pagkakasala ng aming mga magulang. Ikaw ay mahabag sa mga lingkod mong pag-asay pumanaw. Dahil sa ngalan mo poon, iligtas mo kami ngayon. Iyong kahabagan, kaming mga nabilanggo sa kamalian. Dinggin mo ang daing sa taglay mong lakas, iligtas mo kaming sa kamatayan, tiyak ay masasadlak. Kaming iyong lingkod ay tila ba mga tupa sa iyong pastulan. Minsan ang tinig mo ay hindi namin pinakinggan. Kami ay naligaw, sa masukal na gubat kami ay nasugatan. Ito ang nangyari noong kami ay namuhay sa kasalanan.
Ngayon, ating paniwalaan, ang mga mata ni Jesus tayo ay sinusulyapan. Isang tingin na puno ng paggiliw sa mga anak ng Diyos na bumabalik sa pag-aaruga niyang puno ng pag-ibig. Tapos na ang nagdaan, kapatawaran ay atin nang nakamtan. Panahon ngayon ng pagpupuri ng mga kaloobang napuno ng kagalakan sa nakamit na kapatawaran. Imulat ang mga mata, sikat ng bagong araw ay narito na. Liwanag na sumakop sa dilim, tanda ng pagmamahal ng Diyos na taimtim. Tanikala ng likong mga landas, ngayon ay nasasaksihan na nating nagwakas. Tayo ay tinatawag na magalak sa pagliligtas ng Panginoon, sama-sama tayong humawak. Kapit kamay patungo sa bagong buhay. Likha ito noong si Kristo para sa atin, ang buhay ay ialay. Anong hiwaga, laki ng pag-ibig niyang dakila. Ngayon tayo ay ibinabangon at dinadala sa makalangit na tuwa. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.